Pa rin po tayo dito. Ito, nasukat na rin po natin to. Sabay na yung pagbili ng tiles dito. Marmor look, 60 by 60 po. Yung tiles natin doon kay Nanay Mosa po yan. Tapos yung kay Mami Lita, nandyan din sa kanilang ano, sasakyan. Ito, basta rin na to dito. Ayan, good morning po. Ayan, nasa San Gabriel Project na naman po tayo. Master George, nandito na. 7 o'clock. Umpisa na naman yung trabaho natin. Ayan mga boss. Ito, si Bartolome.
Matching soil na, boss.
<laughs> Soil. Ayan. Dito na tayo sa San Gabriel Project mga boss. Yung ibang tropa natin, wala pa. Ayan, sarado pa yung kay Mami Lita. Ayan ah.
Kape!
Kape pa more.
Kape pa more.
Kape po tayo.
Coffee is life. Anong timpla yan, Cielo?
Kapeng barako.
<laughs>
Eh, kaping inahin!
Kapeng barako. <laughs>
Inahin!
Ayan mga boss, magkakape muna po tayo bago tayo magtrabaho. Libreng kape kay Nanay Mosa.
Wah! Baling matabang ya asukal. Tang matapang ya kape. Tang agyo na akong paglaban.
Ito mga boss, pinapa-primer ko na. Ayan. Dito. Para maganda ng tignan yung mga C-parlins. Metal primer ginagamit natin. Tapos yun yung QDE na black, ang pinaka-final niya. Dito, pwede nang sara tong mga suraw. Dito sa kwarto. Ayan mga suraw para pwede na yung mga pintor natin dito. Naka ano na po, naka-wiring na lahat yung ano, yung mga outlet at saka yung mga ilaw. Kaya pwede nang isara to. Ito, nakaabang na lahat mga wire natin sa mga utility. Tapos yung para sa antena ito. Tapos patatanggal ko na rin yan, palilinis. Para pagpasok ng mga pintor natin, diretso na sila sa pagmasilya. Ayan, nasara na to. Yan lang mga suraw. Tapos center light, meron siyang ano dito, pin lights. Saka pala mga boss, nasukat na natin yung ano, yung flooring. Bibili na po tayo ng tiles dito. Tsaka yung sa CR, yung tiles na sa flooring, bibili na tayo. 6 by 60 po yung tiles na lalagay natin dito. Tsaka po yung kay Mami Lita, sabay na po yung pagbili sa tiles dito. Para naka-prepare na yung tiles, pagkatapos mamasilyahan, mga pintura, pwede na tayo maglatag ng ano, tiles. Mas maganda yung naka-prepare na. Tapos ito si Bart, metal primer.
Morning, good morning, boss.
Pinapipintura ko para medyo gumanda ng konti, no, Bartolome?
Awas.
Ayan, plastering pa rin po tayo dito. Ito, nasukat na rin po natin to. Sabay na yung pagbili ng tiles dito. Tsaka to. Sabay na yung pagbili. Tile center na tayo. Dito tayo bibili ng tiles 60 by 60. Ayan na. Ah, bossing, good morning.
Ano man yun, sir?
<laughs> Dito naman tayo. Ayan. Ito.
Bale 23 pieces po.
23 pieces. Tapos sa CR, 40 by 40 yung bibili natin sa CR ni Manolita. Ito sa flooring. Ayun, hindi madulas. Ito pang ano to. Pang flooring din to, 60 by 60. Ayun, okay na mga boss. Kompleto na. Okay, dideliver na lang daw sa San Gabriel Project yung tiles na in-order natin. So ayan, balik na po tayo sa San Gabriel. Tingnan natin yung deliver nila. So yun mga boss, eksakto, alas 12. Ah, tanghalian. Ayun.
Papirito na akong ebon eh, kung mga tinola.
Sana.
Papirito kong ebon eh.
Ayan, maraming maraming salamat po sa libre na naman tanghalian kay Nanay Mosa at saka sa mga anak niya. Ayan mga boss, tinola. Uy, tinola, ang walang kamatayang tinola ni Chef Dina, Madam Dina.
Hey.
Okay ka boss, yan ka.
Yan ko, yan eh.
Na ito banata.
O sige, yan ko.
Hindi na babalik.
Ayan. Maraming maraming salamat, Nanay Mosa.
Yung nga yung banata, oh.
Ang dami natin kanin, no?
Yan. Tayo ba?
Maubos natin na to.
<laughs> Karakal.
Ay, lang, ano, susuko. Oh.
Yung gumanda.
Susuko.
Te, dala mo ganyan. Oy, yan.
Susuko lang.
Bili niyo pa ini, oh.
Salamat yan.
Ito na pa ito.
Ah.
Pag-isa na pa ito.
Bagay na pa ito.
Pag-isa na pa itong kay.
Yan, pag-isa na tayo guys.
Kain rice.
Yung ano, yung Adesa rice yan, pare.
Jabo. Ay.
Buwan, buwan, buwan.
Kasi yung ano natin, lalagyan ng ano, sausawan.
Cielo. Nasa likod? Yasa sila.
Tinola. Tsaka meron pa tayong ano, patis na may sili.
Pare paksi, tigure.
Ayun.
Pinalaksin niya.
Eh, kabisa, kini ko.
Ito pa na ako
<laughs>
Eh, tayo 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 kita.
Inya pa ina?
Oh, pag-isa niya ali rice.
Tara na king kay Mang Inasal. Tatanda na yung
Ayan, dumating na yung ating tiles. Kabibili lang kanina, ano, bossing? Kagad, deliver, bilis ah.
Mabilis lang, deliver agad.
<laughs> Ayan ah. Marmor look. 60 by 60 po. Yung tiles natin doon kay Nanay Mosa po yan. Tapos yung kay Mama Lita, nandyan din sa kanilang ano, sasakyan. Ito, plastering na to dito. Tapos lalagyan natin ng ano yan, yung stainless na ano, stainless na grills, railings na galing doon, lilipat natin siya dito. Tapos nag-order din tayo ng adhesive. Ayan, para kompleto na. Para sa Monday, pwede na silang mag-tile si Master dito. Una muna yung sa CR mga boss. Ayan ah. Nilagyan na natin ng ano, sokalo. Yung shower area. Ito yung tiles na lalagay natin. 40 by 40 dito sa flooring. Yan.
Yeah. Okay, okay mga boss. Okay na yung in-order natin kanina, kompleto. Kompleto yung mga items. Ayan. Ito yung matte finish. Ayan. Dito natin lalagay. Tapos yung 40x40, ayan. Okay, meron na naman tayo merienda para master ah. Ano to? Cheesecake? Cheesecake? <laughs> Ayan, merienda naman mga boss.
Boss, merienda!
314. Tapos ito. Final coating na po yan. QDE ng Boysen ang ginamit natin, kulay black. Yo, itong kaluluwa oh, luluwa na eh. Yan oh. Baka di ba rin ikaw lumuwa? Huwag lang yung pintura. Orange juice.
Dala mo lang ba sa
Ay, sarap ng orange juice.
Awas mo siya pag
Na malamig.
Parang merienda.
Tapos meron tayong tinapay na cheesecake to, pare.
Cheese bread.
Ah, cheese bread. Cheese bread mga boss, oh. Libre na naman. Maraming maraming salamat sa mga nag-sponsor sa ating ano, tanghalian at saka merienda ngayong Sabado.
Ay, munggo.
<laughs>
Alam makakaya ka ng kaya.
Na,
Mga boss, ayan. Wala na yung mga tropa natin. Pauwi na. Umuwi na sila. Ayan po yung update natin dito sa San Gabriel Project. Konti na lang, hindi pa natapos. Next day, matatapos na to mga boss.
Ito, okay na to, tapos na. Pwede nang pinturahan yan. Yung master bedroom. Tapos, makatapos mapintura sa first coating, magta-tiles muna po tayo. Saka itong isang kwarto rito. Tapos na rin mga kisame.